Yun sa open sa public? Streaming or pwede tayong pumunta, mapanood?
Tama po. Yes. Uh, uh, that's part of transparency and accountability na huwag silang ma, ma, matakot na i- i- ibuyang-iyang <laughs> yung mga pinaggagawa nila sa sa ano sa mga hindi lang sa budget kundi pati sa ibang mga batas na gusto nating gusto nilang ipasa.
Mm, mm. Mm. Sa tingin
Kasi po marami rin, hindi lang tayo sa budget na dedenggoy eh. Meron rin pong halimbawa doon sa train law. Uh, isinama po sana roon na maitax na ang coal coal mining industry.
Mm.
Pero nung pong sa BICAM, aba, nawala yung repealing clause noong P D nine seven two. Yung pong P D nine seven two ang nag-grant ng tax exemption sa mine, sa coal mining industry.
Mm.
Eh bakit? Eh, alam niyo naman pong ang coal ay uh, one of the dirtiest sources of energy. And yet, uh, uh, gusto po sana nating itax yan.
Mm, mm.
We could have earned billions of pesos in additional revenues kung naisama iyon.
Mm.
Pero dun sa BICAM, abay biglang nag-disappear. Hindi, dahil yan ay done in secrecy again. Sino ang nagpatanggal no? Hindi natin alam. Ang gusto natin sana sa BICAM ay mayroong full transcript. Sino ang nag-propose? Ano ang dahilan kung bakit niya pinopropose yan at bakit na-adapt? Sino yung bumoto in favor of uh, addition or deletion? Pero sa totoo lang po, take note, ang dapat po sa BICAM, i-reconcile lang yung uh, pagkakaiba ng House and Senate.
Tama.
Hindi pwedeng magdagdag sila ng mga provisions na hindi present dun sa both versions.
Mm. Oo.
Kaya ang nangyayari po, nagdadagdag pa <laughs> nung hindi, parang galing sa kung saan hinugot, hindi niyo alam kung saan galing.
Mm. Oo. So, ma'am, sa tingin nyo ang ang usaping ito ay makakalinis at mababawasan yung korupsyon at pagtatago sa taong bayan ng pera ng bayan?
Ah, uh, I, I am hopeful. Malaki po ang pag-asa ko na mababawasan ang ang korupsyon kapag ginawang live stream kaya ang lahat ng proseso ng uh, uh, paggagawa ng batas sa ating bansa, dahil alam, conscious sila eh, ma, ang ating mga lawmakers, baban, na binabantayan sila.
Mm. Mm.
At ang ano nga po natin, hindi lang simpleng naka-live stream kasi pag minsan wala ka naman panahon panoorin at pag ano, pagtiyagaan yan.
Tama. Mm.
Pero kung merong minutes and transcript na pwede nating balikan pag may panahon tayong basahin at uh, at tingnan kung sino ang nag-propose ng alin. Kasi yon, pag may minutes, mas mabilis. Totoo lang, ako, ako po, mas gusto ko babasahin ko talaga yung minutes kasi yun yung formal na ano.
Mm, mm, mm.
Pagka po kasi video, ay pag minsan napakatagal, ang dami pang mga session, resume.